Hello mga followers o mga friends. Diba ang Capinpin Brothers may, may Aqua Plus. Dun galing ang kapangyarihan nila. E paano yan kung mak- ako makahawak din ng Aqua Plus? E sabihin magkakapangyarihan din ako. Siguro, makakita ako siguro ng Aqua Plus. Kukunin ko. Subukan ko kung gaano kalakas ang Aqua Plus. Tara! Ni Aqua Plus! Wow! Aqua Plus! Parang gusto ko hawakan ng Aqua Plus. Subukan ang kapangyarihan ng Aqua Plus! Yes! Let's go! Oh, Aqua Plus! Ang hinahanap ko. Ito ang sagot ng aking dasal, ang aking pangarap, ang Aqua Plus. Napakalakas ang Aqua Plus. Mas lalo ko lumalakas. Ang galing mo, Aqua Plus. Dabis ka. Ito na ang nagapahing, naga bigay ng lakas sa akin. Aqua, Aqua Plus lang sa kalang. Ito na ang kapangyarihan ko. Binigay ni Aqua Plus ang kanyang kapangyarihan. Nakapatindi. Legit na legit niya ang Capinpin Brother. Nasa Aqua Plus pa lang lakas nila. Ngayon, hinawakan ko lang. Ah, grabe, nanginig ako. Ramdam na ramdam ko ang kanyang kapangyarihan. Kaya, makadaan kayo sa mall o lahat sa mga bilihan. Bumili kayo. Isa tong legit na makapangyarihan na Aqua Plus. Sa'yo ng lahat. Kaya anong hinintay nyo? Bumili na kayo. Baka maubusan kayo ng Aqua Plus. Baka wala na kayong maabutan na makapangyarihan na Aqua Plus. Parang ako nagiging Cardo Dalisay. Aw, Aqua Plus pala. Aqua Plus man. Oh. Kaya, thank you sa panunood. Ngayon nasilayan nyo kung paano ako maging malakas. Aking kapangyarihan galing sa Aqua Plus.
Aqua Plus, baka naman. Baka naman, Aqua Plus. Yun lang ang aking video. Tamang salamat. O thank you sa panonood. Please subscribe to Dantz T V. O sa Facebook page ko, Dantz T V. Thank you, Aqua Plus.